Naging first overall pick eh, dahil nga eh, yung kanyang credentials sa back-to-back MVP. Mala Shaquille O'Neal ito eh.
Hindi, kuya, anong ano yan?
Di ba?
Anong ilang rebounds ka more or less nung araw?
Oh, yes.
Ilang points?
Eh, kung yun nakukuha mo nung araw naglalaro ka, nakukuha ko rin yun eh.
Oh, tamo naman ha.
<laughs>
Double-double.
Double, double.
Double-double yan.
Kaya,
Okay.
Mahipayat ang 10-15 rebounds kay kuya.
kasi kaya mataas yung statistical points ko, kaya maano dun sa MVP.
Oo.
Ayun.
Tsaka nung araw, pare, no, bentahe yung ano, yung center.
Yeah. Oo.
Yan unang hinahanap eh.
Yun ang pambuo on the big man.
The team revolves around the center eh. Yung gwardiya, tagapasa lang, sa alaga lang.
Oo.
Pag center, medyo naka-create ng double team, papasa sa mga shooters.
Papasa lang. Oo.
Center ang pinaka-ano nun, ang hinahanap nun. Kaya suwak na suwak eh.
Saka ang gusto ko nung araw, yung buwaya ang kakampi ko eh.
Bakit?
<laughs> Bakit?
Bakit?
Si Joel Valle eh. Hindi ako pinapasahan eh. Eh, pag sinut niya, mintis niya, papalo up ko na lang.
Ayun. Oo, yun yung mga
Oh, di ba?
<laughs> Tama, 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 tama.
follow-up nakita mo yung mga pak, pak.
Oh, follow up na lang. Oh.
Tama, tama, tama naman. Tama.
<laughs>
<laughs>